Ang September nine, two thousand thirteen ay isang araw na nagbukas ng isang matinding kabanata sa kasaysayan ng Zamboanga City. Isang araw na hindi malilimutan ng mga residente, sundalo at mga rebelde. Sa araw na ito, ang Moro National Liberation Front, isang armadong grupong naglalayon ng kalayaan para sa mga Muslim sa Mindanao, ay sumalakay sa lungsod ng Zamboanga. Pinangunahan ito ni Ustad Javier Malik, isang leader ng M N L F, na nagbigay ng utos upang sakupin ang lungsod at ideklara itong bahagi ng isang bagong Bangsamoro. Ang layunin ng mga rebelde ay magtatag ng isang malayang estado para sa mga Muslim, isang hakbang na nagsimula sa isang makapangyarihang insurgency laban sa pamahalaan ng Pilipinas. Ang Zamboanga, isang lungsod na may makulay na kasaysayan at kultura, ay naging saksi sa isang sigalot na magbabago ng buhay ng mga tao doon at magpapaalab ng matinding tensyon sa rehiyon ng Mindanao. Ang pangyayari ay hindi lamang isang simpleng pag-aalsa, kundi isang simbolo ng masalimuot na kasaysayan ng Mindanao at ang patuloy na paghahangad ng mga Muslim ng kanilang kalayaan at autonomiya. Sa unang bahagi ng umaga ng September nine, two thousand thirteen, isang armadong grupo mula sa M N L F ang pumasok sa lungsod ng Zamboanga gamit ang mga sasakyan at vessel. Binawian nila ng kontrol ang mga makikita nilang estratehikong posisyon tulad ng mga pook na may mataas na populasyon, mga palengke at mga pampublikong gusali. Ang pakay nila ay gawing sentro ng kanilang operasyon ang lungsod upang magsimula ng mas malawakang protesta laban sa gobyerno. Habang ang buong lungsod ay unti-unting napapaligiran, naging malinaw sa mga lokal na autoridad at sa mga residente na ang mga rebelde ay may malawakang plano. Pinilit nilang gamitin ang mga sibilyan bilang human shields at may mga ulat ng mga bihag na mga hindi armadong tao mula sa iba't ibang sektor. Ang mga barricade at mga sniper fire mula sa mga rebelde ay nagpatuloy sa mga araw na sumunod, dahilan ng pagkakaroon ng mga matinding sumbatan at pag-aaklas sa mga kalye. Ang ilang mga pook sa Zamboanga ay agad na naging giyera, kung saan nagkaroon ng mga bakbakan, pagsabog at mga matinding laban sa pagitan ng mga sundalo at mga rebelde. Ang mga residente ng lungsod ay nakaranas ng matinding takot at kalituhan habang ang mga puwersa ng gobyerno at mga rebelde ay magkasunod na nagsasagupaan. Sa paglipas ng mga oras, ang kaguluhan ay nagpatuloy. Habang ang mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines ay nag-deploy ng mga elite forces upang sugpuin ang mga rebelde, ang labanan ay naging mas matindi. Ang morale ng mga sundalo at ang taktika ng mga rebelde ay tila nagpatuloy na lumakas. Ang mga rebelde ay nag-set up ng mga barricades at tinangka nilang humantong sa mga pampublikong pook at mga estruktura ng pamahalaan. Pumasok na ang mga tangke at armored vehicles ng A F P at nagpakilos ng mga sundalo mula sa iba't ibang unit. Sa kabila ng mabilis na pagresponde ng gobyerno, nakatagpo sila ng mga matinding paglaban mula sa mga rebelde.
Habang ang mga sundalo ay lumalapit sa mga posisyon ng mga rebelde, ang huling bahagi ng mga insurgency ay nagsimula ng magtulungan upang magtago sa mga madidilim na lugar at mga underground tunnels. Ang mga puwersa ng M N L F ay naging mapanlikha sa kanilang mga taktika, gumamit ng mga estratehiya upang ipunin ang mga sundalo sa mga tiyak na lugar at pabagsakin ang kanilang mga depensa. Habang ang mga sundalo naman ng A F P ay patuloy na nagsisikap na maipanalo ang laban, hindi nila alam na ang mas malupit na bahagi ng digmaan ay nagaganap na sa ilalim ng kanilang mga paa. Sa mga sumunod na araw, ang labanan ay mas naging matindi. Pumapasok ang A F P sa mga kanto at makikitid na daan ng Zamboanga at nangyari ang malupit na engkwentro sa pagitan ng mga rebelde at sundalo. Habang tumatagal, ang mga residente ng lungsod ay patuloy na nilisan ang kanilang mga tahanan upang maghanap ng kaligtasan sa mga evacuation centers. Ayon sa mga reports, tinatayang one hundred twenty thousand na katao ang lumikas sa Zamboanga at ang mga nakitil ay umaabot na sa higit dalawang daang katao na kinabibilangan ng mga sundalo, rebelde at mga sibilyan. Marami sa mga apektadong pamilya ang nawalan ng tahanan at ilan sa mga pook sa lungsod ay nawasak, pati na ang ilang pasilidad at negosyo. Ang mga pananalasa ng mga rebelde ay nag-iwan ng malalim na sugat sa mga komunidad sa Zamboanga na higit na nagpapakita ng kahirapan ng labanan sa Mindanao. Sa kabila ng malupit na labanang nagaganap, ang mga residente ng Zamboanga ay patuloy na nagsusumikap na manatiling buhay. Habang ang mga sundalo at rebelde ay patuloy na naglalaban, ang mga sibilyan ay naghanap ng mga ligtas na lugar upang magtago at magsimula ng bagong buhay. Ang mga pag-aaklas sa mga kalye, ang mga pagsabog, at ang patuloy na pananakot ay nag-iwan ng takot sa bawat kanto ng lungsod. Habang ang mga sundalo ay nagsusumikap upang bawiin ang kontrol sa lungsod, ang mga pook ng barricades ay naging parang mga kuta ng mga rebelde. Nang tumagal pa ang labanan, nagkaroon na ng mga paglilipat ng frontlines kung saan ang mga sundalo ay nakaharap sa mga bagong pagsubok. Nagbigay din ang gobyerno ng mga airstrikes upang sugpuin ang posisyon ng mga rebelde, ngunit sa kabila ng mga hakbang na ito, ang mga rebelde ay patuloy na nagbigay ng malaking hamon sa A F P. Isang malaking hamon para sa A F P ang magtagumpay laban sa mga rebelde, ngunit sa kabila ng matinding labanan, ang kanilang determinasyon ay nagpatuloy. Ang mga sundalo na nakatagpo ng matinding pagsubok sa harap ng mga barricades ay nagpatuloy na nagsagawa ng mga misyon upang mapigilan ang mga rebelde at makabalik sa kanilang mga posisyon. Ang mga matinding airstrikes at ground operations ay naging susi sa pagtulong ng A F P upang bawiin ang ilang mga teritoryo, ngunit ito rin ay nagdulot ng malaking pagkasira sa mga infrastruktura ng lungsod. Habang ang mga sundalo ay nagbabalik loob upang kontrolin ang mga lugar, ang mga pook ng mga sibilyan ay patuloy na nagiging biktima ng mga atake. Habang patuloy ang matinding sigalot sa Zamboanga, ang mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines ay nagpatuloy sa kanilang operasyon laban sa mga rebelde ng M N L F.
Ginamit nila ang mga taktika ng pagsalakay mula sa ere at sa lupa, kabilang ang mga airstrike, artillery fire, at mga ground assault upang sugpuin ang mga rebelde. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, ang mga sundalo ay nahirapan sa pagkuha ng mga posisyon ng M N L F na masigasig na lumalaban at gumagamit ng mga komunidad bilang human shields. Ang M N L F ay gumagamit ng mga taktika ng gerilya upang pahinain ang mga puwersa ng gobyerno tulad ng mga ambush at quick hit and run assaults. May mga ulat na nagsasabing ang mga rebelde ay hindi lamang armado ng mga baril at granada, kundi may mga homemade explosives din silang ginagamit upang lumikha ng matinding pinsala sa mga puwersa ng A F P. Ang mga kalsada at mga daanan ay tinamaan din ng mga landmine na nagdagdag pa ng peligro para sa mga sundalo at mga sibilyan na nagnanais na magtago o umalis sa lugar. Habang ang labanan ay nagpatuloy, unti-unting nasira ang mga mahahalagang infrastruktura sa Zamboanga. Ang mga ospital, paaralan, at mga pampublikong gusali ay nawalan ng gamit at ang mga kabahayan ng mga residente ay nawasak o sinunog sa gitna ng sagupaan. Ang mga komunidad sa paligid ng mga pangunahing pook ng labanan ay naapektuhan ng mga pagbagsak ng bomba at mga pag-atake na nagdulot ng malawakang pagkasira ng mga ari-arian. Ang mga evacuation centers na naglalaman ng mga naglilipanang pamilya ay naging pangunahing lugar ng pagkakaroon ng tensyon. Habang ang mga residente ay nagsusumikap na maghanap ng kaligtasan mula sa mga engkwentro, ang mga kalupitan ng labanan ay patuloy na nagpapahirap sa kanilang kalagayan. Ayon sa mga report, marami sa mga lumilikas ay nawalan ng mga mahal sa buhay at hindi na kayang bumalik sa kanilang mga tahanan. Ang mga wala pa sa hustong gulang na itinuturing na biktima ng sagupaan ay nagsimulang magpakita ng malalim na takot. Ang mga sira-sirang komunidad at ang mga daan na puno ng mga debris ay naging mga simbolo ng pagkawasak sa buong lungsod. Habang patuloy ang paglaban, ang mga residente ay patuloy na naghanap ng mga lugar na matatagpuan sa mga kalsadang malayo sa gitna ng labanan, ngunit hindi pa rin ligtas mula sa mga pagsabog at pagkakakapture ng mga rebelde. Habang ang labanan ay umabot sa mga susunod na linggo, ang international community ay nagsimulang magpahayag ng kanilang pagkabahala. Ang mga ahensya ng United Nations at mga humanitarian organizations ay nagsimula ng mga misyon upang maghatid ng tulong sa mga apektadong sibilyan. Nagbigay ang U N ng mga pondo at materyales para sa mga evacuation centers at nagpadala ng mga medikal na team upang tumulong sa mga pinasaladong residente at sundalo. Ang mga international aid organizations tulad ng International Committee of the Red Cross at Médecins Sans Frontières ay nagsagawa ng mga medical missions upang matulungan ang mga napinsalaang tao at magbigay ng pagkain at mga pangunahing kailangan sa mga naapektuhan ng digmaan. Sa kabila ng mga pagsisikap ng mga internasyonal na ahensya, nanatiling mahirap ang kalagayan ng mga apektadong komunidad sa Zamboanga.
Ang mga gobyerno ng ibang mga bansa ay nagbigay rin ng kanilang suporta at ang mga diplomatikong pagsisikap ay nagsimulang magpahayag ng pangangailangan para sa kapayapaan at muling pag-uusap. Ang gobyerno ng Pilipinas ay nagsimulang maglaan ng mga hakbang upang ma-address ang isyu ng autonomiya at pagkakaroon ng isang matibay na kasunduan sa pagitan ng mga lokal na Muslim na grupo at ng pambansang pamahalaan. Habang patuloy ang sigalot, naging klaro na ang kailangan ay hindi lamang ang military action, kundi ang isang pangmatagalang solusyon sa mga ugat ng hidwaan. Matapos ang tatlong linggong matinding laban, nagsimula ring humupa ang sigalot sa Zamboanga. Ang mga sundalo ng A F P ay nagtagumpay sa pagpapatibay ng kontrol sa mga estratehikong posisyon sa lungsod, ngunit ang presyo ng tagumpay ay napakamahal. Mahigit dalawang daang katao ang nakitil, kabilang ang mga sundalo, rebelde, at mga sibilyan at daan-daang iba pa ang napinsalaan. Ang mga kalsada, tulay at mga mahahalagang estruktura ay iniiwasang mapinsala. Ngunit sa kabila nito, nag-iwan ng matinding epekto sa kalagayan ng Zamboanga. Habang ang mga natitirang miyembro ng M N L F ay napilitang umatras, nanatiling malungkot ang kalagayan ng mga taga-Zamboanga. Ang mga residente ay nagsimula ng kanilang pagbangon, ngunit ang takot ng karanasan ay nagtaglay ng malalim na sugat sa kanilang mga alaala. Ang mga apektadong pamilya ay nagsimulang bumangon mula sa pagkawasak, ngunit ang mga hamon ng pagbabalik sa normal na buhay ay patuloy na hinaharap ng mga taong nagdaan sa matinding pagsubok. Ang Zamboanga Siege ay hindi lamang isang sigalot ng mga armadong pwersa at rebelde, kundi isang pagpapakita ng masalimuot na kasaysayan ng Mindanao. Habang ang mga puwersa ng gobyerno at ng M N L F ay nagpatuloy sa kanilang alitan, ang mga tao ng Zamboanga ay nagpatuloy sa kanilang laban para sa kapayapaan. Ang mga hamon na dulot ng kaguluhan ay nagbigay ng mahalagang aral tungkol sa pangangailangan ng pagkakasunduan, hindi lamang sa antas ng mga lider, kundi sa mas mataas na level ng buong komunidad. Habang patuloy na itinataguyod ng gobyerno ang mga hakbang para sa kapayapaan at katatagan sa Mindanao, ang mga aral mula sa Zamboanga Siege ay nagsisilbing gabay para sa mga susunod pang henerasyon upang magtaguyod ng isang tunay na pagkakaisa at hindi na muling maranasan ang ganitong uri ng karahasan. Ang mga apektadong tao ay nagsusumikap na magsimula muli, ngunit ang mga pinsala mula sa digmaan ay patuloy na nagbabadya sa kanilang kasaysayan.